Brown out. Pero bibigyan natin ng magandang lesson ang brown out na ito. Kanina pang umaga ay brown out pa dito sa amin sa San Agustin, Sablayan, Occidental Mindoro. Hindi ko po alam sa ibang mga barangay o sa ibang mga lugar, pero dito sa amin ay mula umaga, siguro mga alas otso hanggang ngayong alas siyete na ng gabi ay brown out pa rin. Kaya pag-uusapan po natin ang mahalagang mensahe ng brown out. Kapag brown out ay pwede tayong magreklamo na magreklamo, sisihin ang ating supplier ng kuryente katulad dito sa amin, ang Occidental Mindoro Electric Cooperative, sapagkat katulad niyan, sobrang napakainit kapag walang kuryente, hindi tayo makapag-paandar ng ating electric fan, at sa mga may aircon, sa mga social dyan ay hindi rin makapagpa-andar ng aircon. Subalit, ano ba ang kahulugan ng brown out para sa atin? Sa panahon ng brown out, ito yung panahon na balik tayo sa original na buhay nung wala pang kuryente. At gawin natin yung mga bagay na dating ginagawa natin nung panahong sinauna. At para sa akin, itong brownout na ito, ito ay nagpapaalala sa akin na maging normal yung ating buhay, na hindi natin dapat inaasahan lagi na mayroong teknolohiya. Bagaman ngayon ay siyempre, katulad ngayon, ay may mga solar naman, pero kinakailangan nating mag-adjust sa lahat ng panahon sapagkat pwedeng magbago ang lahat ng mga bagay. Katulad ngayon, ay brownout nga mula kaninang umaga hanggang ngayong hapon o gabi, ay talaga namang pwede tayong magreklamo ng magreklamo. Pero hindi yung naging hadlang sa akin upang makagawa pa rin ng mabubuting bagay. Katulad ng nakabuo tayo ngayon ng tatlong vlog maghapon, iba't ibang topic, at pangatlo na nga po ito. Dahil sinamantala ko na brown out, ay sinikap ko na maging uh, pagpapala itong brown out na ito.
May isda dyan na, himayin.
Dahil gusto ko na kahit brown out ay mayroon tayong magandang nagagawa araw-araw. Katulad ngayon, lalo pa nga tayong nagkaroon ng magandang opportunity para mag-isip, ma-maximize yung oras natin dahil brownout. Kung ito'y hindi brownout, malamang hindi tayo nakabuo ng vlog na ito. At ito'y isa ring simbolo ng kapag brownout ay hindi lahat ay maliwanag, hindi lahat ay maganda ang nangyari sa ating buhay. May mga pagkakataon talagang hindi aayon yung pangyayari sa kagustuhan natin. Pero lahat po yun ay bahagi ng buhay. Pero pagkatapos ng brownout, alam ko magkakakuryente rin. Ganyan sa buhay natin kapag dumaraan tayo sa madilim na panahon, mga pagsubok, ay pansamantala lang po yun, hindi po yun pangmatagalan sapagkat mayroong ginhawa pagkatapos ng katulad ngayon. Inaasahan ko pagkatapos ng brownout na ito, magkakakuryente din dahil hindi pababayaan yan ng ating Occidental Mindoro Cooperative na mananatiling brownout tayo ng sabihin na nating isang buwan. Siguro na may maghapon lang. At kasasabi nga lang po natin ito, ay bigla na nga pong nagkakuryente. Ang masaklap po po nito, hindi pa po tayo nakapag-edit ng ating sasabihin na may ilaw na nga.
Ay dahil natuwa ako, naggagawa tayo ng vlog, ay biglang nagkakuryente. Pero hindi pa nga natatapos yung edit, ay biglang nag-brown out ulit. Ganyan na ganyan talaga sa buhay ng tao. Hindi mo hawak. Minsan akala mo maganda na. Minsan akala mo natapos na yung pagsubok. Pero biglang dumarating ulit na hindi mo inaasahan. Katulad ngayon, biglang nagkakuryente, sabihin na natin three minutes, brown out ulit. Ang bilis, parang biglang nagliwanag yung buhay mo. Ganun na ganun kasi sa buhay ng tao. Biglang lumiliwanag, biglang gumaganda. Pero bandang huli, pagsubok na naman. Ganyan na ganyan po sa buhay ng tao. Kaya sa kuryente pa lang, brown out, may kuryente, ganyan po kasi ang buhay ng tao. Paikot-ikot lang, hindi mo alam ang pwedeng mangyari. Pero ang maganda nito, pag marunong kang mag-adjust sa lahat ng nangyari sa buhay mo, pag nakikita mo na may opportunity sa lahat, maging madilim man yan, maliwanag man yan, mainit, malamig, tag-ulan, tag-araw, pag kaya mong tingnan ang mga positive na bagay doon sa mga kadilimang iyon, tiyak, magiging progresibo ang buhay mo. Katulad ko ngayon, bagaman brown out ngayon, nakagawa tayo ng vlog at nakatatlo nga tayo sa maghapong ito. Hindi nahadlangan para tayo maging produktibo. Bagkus lalo pa tayo naging produktibo dahil ako ang may hawak ng buhay ko. Choice ko to, hindi choice ng Omeco, hindi choice ng mga taong may hawak ng kuryente. Dahil hindi ang kuryente ang magdidikta kung sino ako sa araw na ito. Dapat sapagkat ako'y naniniwala, every day is an opportunity for me. Ano man ang mangyari, ano man ang hinaharap ko, pagtulog ko mamaya, dahil ngayon ay alas siyete trenta na po, pagtulog ko mamaya, nang paggising ko sa umaga, ako ulit ang pipili. Hindi ko alam kung magkakakuryente ulit mamaya. Pero ang mahalaga nito, hawak ko yung desisyon kung ano man ang mangyari sa buhay ko. Ikaw din, tandaan mo, katulad ng brownout, hindi yan pwedeng magdikta kung sino ka. Kung paano mo ihahandle ang buhay mo, iyon ang magdidikta kung sino ka at ano ang mangyari sa hinaharap mo. Kaya't huwag patatalo sa anumang brownout ng buhay mo, sapagkat brownout lang yan. Ikaw pa rin ang magdidesisyon kung sino ka.